Hello mga buddy! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon nga po pala ay mangingilaw po kami na itay ng mga talangka. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Huwag niyo po sanang skip ang aking mga ads. Malaking tulong na po yun sa aking pamilya. Thank you po. Yan po at kami mangingilaw po nila Janjan. Dapat ginagayak na po ni Itay yung tricycle po niya.
Tatawag si Tony.
Ano po si Janjan. <laughs> Bakit? Nagtatawag ka? Mangingilaw muna si Mama. Ha? Nang ulam mo ha? Ha? Oo. Bantayan mo si Iko na. Si Nini. Punta mo doon si Nini. Punta mo.
Day.
Ayaw.
Day, makita ko na sa... Uy.
Yan po at kami po ay paalis na. Kami po ay narito na po sa may sapa. Nagtitingin-tingin na po sila Itay. Ng kimpi.
Nakadapat tayo ng kasagsagan pa ng ano.
<laughs> Si Janjan. <laughs> Talangka nga pala. <laughs> Wala na po si Itay ng talangka. Oh, talangka agad.
Oh.
Nandyan, boon.
Ito pa.
May isa pa.
Saan? Oh.
Tes, matagal yung taga-bayain natin.
Oo.
<laughs>
Oo.
Nagagahol. Kapira sipit na eh.
Ito pag manini. Aray, aray.
<laughs> Nasipit na nga.
<laughs> Hindi. Asa ko ah, dali mo.
<laughs> Yan, yan.
Hindi ko mabuksan at baka
Yan po yung aming
patis, eh, wala ang bukasan. Abo na nga ah.
bayainan.
Da.
Dalawa agad.
Wala.
Dali niya doon. Malinaw ang mata ni Itay.
Nakakita agad ay, nakakababa.
Meron uli Itay.
Oh.
Bon, may isa uli kay Itay.
Okay.
Ano kay Jan Jan?
Eh, hindi tumipalos na ka.
Ba, eh.
Hindi ko ah. Hindi palos diya.
<laughs> Ha, iba na eh.
Hindi pa bira ang palos.
Dito.
Oo, parang dito yung dalag dito.
Ah.
Dito nga pala Itay mahituhan. Yan tayo na ang ilaw na narasal eh. Yan, dadakmaan na rin si Jan Jan. Patay nga. Yan. <laughs>
Pala nasa ganito rin ah.
Matalangka.
Naliliyawan mo ng mata.
Kailangan ay peramin kita ng mata <laughs> dyan.
Ya kayo mata may gulat laang.
<laughs> Hindi nakakaano na maganda.
<laughs>
Put nakahuli po uli si Itay.
Babae.
Babae daw po yung kanyang nahuli. Tinitingnan-tingnan lang po na dun po sa mga gilid-gilid. At nasa gilid-gilid po yung mga talangka.
Kita.
Put nakakita po sila ng kuna.
Aray, di ano nga.
<laughs> Nasipit na.
Oh. Ito yung kawak. Oo.
Alin, ang kakapitan ko na.
Ito. Ayan. Napiga-piga.
Sana ang lock na ito.
Yan.
Wala na ang lock.
Ito.
Ay, nakawala pa.
Ha?
Oh, hindi.
<laughs> Hindi. Lock, lock, lock.
Mm.
<laughs> Ano?
<laughs> Parang binabay-script.
Kaya, ano eh.
Ba? Hindi basta.
Matindi makasipit din yan.
Oh, ito laki malaki din.
Ano? Ay, oo nga, ano eh.
Ay, hindi lang nakakagat. Ako sanay dumampot sa ganito.
Ano tayo? Ano eh.
Abay, yung sakit iyan.
<laughs>
Pag nagpaabot ka di ay.
Dali ka eh, tay.
Ay, nako.
Parang binabay-script.
<laughs>
Pinipindot-pindot lang.
Ano yan yan?
Igagalaga na nila.
Luha ako eh.
Nanginangata-ngata.
Nangangasipit si Jan Jan.
Nahila itong ilaw pala ito sa yung mata.
<laughs>
Kin muna.
Nakuha na yung mga talangka. Tapos Jan Jan tagabayain.
Oh, ano ito eh?
Ba, yan, mataba.
Baka si Jan Jan.
Tiga.
<laughs> Ano yan yan?
Nakita ko yung agad ay. Oh, sus, ang piga.
Ah, hanay, mapiga.
Hawak.
Okay.
Ito ah.
Ayan na yung high blood.
High blind. <laughs> Ano ni tay?
High blood.
Nangangadyo na. Gigigil si tay sa talangka. <laughs> Ano tay? Laki hanay.
Ay, nasipit na ito.
<laughs>
Iya.
Dali hanay.
Ay, sugat. Parang hindi.
Mahuhuli po namin ay panlak po namin sa sinantol. Masarap malak sinantol. Kahit sa kalabasa ito, hanay, dali, ginatan.
Oo.
Kaya pinarto na po sa may dulo ng
Ayun na nga. Nabukas na ito.
sapa. <laughs> <laughs> Dali na han eh.
Hindi pa. Oo. Ah.
Marami pong hito dito sa sapa.
Wala
Puro kan ah. May maliliit na hito.
Ano? Sa gilid-gilid. Ba, pa nakapag na.
Ay, ito eh.
Hindi. Ah, ari pa yan.
<laughs> Matay-matay pa yung flashlight. <laughs>
Hindi na.
Ako po walang dalang flashlight ay dadalawa po lang yung flashlight namin. Kung kay Itay, saka po yung kay Janjan.
Ay, hindi na ako nakita.
Yan po, yung flashlight ni Itay ay dipihit ng dipihit. <laughs> Napupundi na.
Kaya hindi naman tayo pupunta.
Tapos ang laban han eh. Hanggang dito lang kami sa kon ah. Sa may tabi. <laughs> Pinipili-pili ni Itay <laughs> para umilaw.
Masay!
<laughs> Yan po, at si Itay na lang po may flashlight. <laughs> Nagpalit na lang po sila ni Janjan. Si Itay malinaw ang mata.
Ano na yun?
Iyak, kinagat na.
Ba, paro-paro.
Ba? Nawala.
Mga angagat.
Ano ah. Makikipot kami nakakahuli pa. Yan po, at kinuha po na Itay yung talangka.
Oh. Long. Oh.
Tingnan mo dyan yan kung saan tatalbog.
Nasaan na? Uday, uday.
Ano yan? Ba, laki. Yan.
Oh.
May isa pang hinuli si Itay. Yung pa ho. <laughs> Ano? Laki.
Laki niya.
Yung pa ho.
Buksan mo na yan ah.
Buksan mo yung laki ito.
Aba, ba ito pala sa akin yung <laughs> bayainan. Sana?
Yan na, tanggalin mo. Gi.
Test.
Ay, yun na nga. Yun na nga.
Yun na.
Ay, sus, makipagtalo ka pa.
<laughs>
<laughs>
Tanggalin mo nga yun yan. Aray, ito.
Aba, ano ga namang napipong dadali ng baraso mo ba?
<laughs>
<laughs> Yan po at si Itay po minahuli rin pong palaka.
Baka ba ni?
Kabakab po. Yan po yung kinakain din. Ano baka tumalon. <laughs> Ito na po yung aming mga huli ho. Marami na din po. Nakaisang palaka pa doon han eh. Sarap na yun.
Madaming niyog, oh.
Pamprito.
Ah, ito ah.
<laughs> May dala pa si Janjan kwan na. Panggata. <laughs> Tawa na Janjan.
Ano ito? Ay, sala.
O dali, meron.
Ano pa? Ang beta pa pala. Isa pa daw.
Mhm.
<laughs> Atay,
Dami na.
Marami na kaming huli eh. Pang ulam na po. Maluto po bukas. Kay mamaya.
Ay, tayo mga bubuhos eh. Wala kang hindi mamamatay. Eh.
<laughs>
Huwag na magdaya eh, tamad.
Dali, ito yan eh. Pang ulam.
Ayos na yan.
Kami po papunta na po dun sa itaas po ng sapa.
Ano na?
Pabalik na po kami. Ay kami po nagtitingin-tingin pa po't may mga naahuli pa rin naman po.
Masarap yung sariwa ilalagay sa semento. Oo. Hindi yung ano na, yung pinatuyo.
Yan na. Ay, parang sa akin, huwag.
Ha?
Wala kang dulas.
Hindi ari yan.
Huwag yan.
Kala ko yung kabakab. <laughs> Parang kabakab itay. Bayan, try mo. Iba.
Mali talaga hita.
<laughs> Ibang palaka yun.
Wala kang sabi mo.
Palakang saging po pala yun.
Kaya kahapon.
Bayan po si Itay may hinuhuli pa. <laughs> Hadali tay.
Aba, hindi wala sa akin.
No. Oh, ay mataba. Silid sa bayainan.
Ba?
Marami na po. Ba, kinagat pala siya. <laughs> Nilaan na ako na, nilaan siya na <laughs> shout out.
Tama alas ah.
Hindi lang nagpapalata si Itay, yung pala nasipit na siya. Si Itay po ay dakma lang ng dakma. Malinaw ang mata. Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! <laughs> Nawala, aba, malinaw talaga ang mata.
Ba?
Ikaw di mo't na ano.
<laughs> Hawakan mo. <laughs> Hindi niya pinakawalan. Kanya parang nasimot.
Ayo, talbos na tayo. Basta ba yung kahuli-huli ang patakan eh?
Yan po, si Itay nakahuli po uli ng isa. <laughs> At baka makawala na naman, han eh.
Bakir, basag.
<laughs> Kung bali magnitay. Oh, marami na po.
Ano kaya sabi?
Diretso yun, ang sapa.
Hindi tayo pa tayo.
Oh. Kami po iilaya at baka po meron pa. Pat nakakuha po uli si Itay. Nila po sa mga gilid-gilid. Ba, naakit na pati. Dali.
Binubuklat-buklat lang po na itay. Sabi na itay.
Ganda sana niya pa ang ano sa bangka, oh, laki na.
Dalawa itay. Nakadalawa po siyang talangka. Walang kempe itay, yan eh.
Hindi nga pala.
Ayun. Oo, ay dami.
Maliit, ayos ka. Oo. Ipin pala yan.
Ah, kaya pala maliit ay.
Masarap.
Ah.
Taba na eh, ano.
Sabi ko na.
Bunain tulay ah. Ay, paakyat na.
Kaya, ako ng ate.
Ha?
Ang kapala ng ate.
Yan po, at kami tapos na po ang mga ilaw dun sa sapa.
Nasa hindi natin sa pagkain ng ano, ano,
Sige.